Oh, hello, hello guys. Welcome to Master Ipong T V at uh, nandito na po tayo sa sementeryo at naglagay na po tayo ng mga kandila at mga bulaklak sa ating mga minamahal na yumao, sa kanilang mga puntod. Ngayon po ay uh, November one, Undas twenty twenty-five. At tayo nakikiisa sa pananalangin at pag-alaala sa lahat ng mga yumao na pumanaw na mahal natin sa buhay. So kan atin silang ipanalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, na Espiritu Santo. Amen. Eternal rest grant unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. May the souls of the faithful departed through the mercy of God rest in peace. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso, at mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan ngayon at kung kami mamatay. Amen. Papuri sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo, kapara na sa una ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. May their soul rest in peace. Amen. Ng Ama, sa Espiritu Santo. Amen. Na po. Marami na po nagpupunta dito na mga dumadalaw sa kani-kanilang mga puntod na mga kapamilya ng mga mahal na yumao ngayong araw ng Undas twenty twenty-five. Ayan na po at uh, yan po si Ateng, pinalaki po ako niyan. Uh, oo, isa po siya sa nagpalaki sa akin. At syempre si Tatay. Ito po, syempre, lagyan ko ng maraming flowers si Tatay, tsaka kandila. Yan. Tsaka si Inang,
Nangyari nga, pagkahika ko, kumbaga hindi pag uh, inaano ko, hindi hindi maka,
si Lily, Tito Sandy.
eh, hindi, hindi pa pwede talaga maghahatak ng ito dahil ay, pero di ba?
You know.
Oo, oh, hindi na yung kung gano'n, walang problema.
Po.
Hindi, tsaka hindi. Ngayon ba, ngayon? Hindi kagabi, pag mga gano'n lang po, na, naiisip na yan, pwede na yan, pwede na yan. Dahil hindi ka na gagamit ng masyadong.